Idol, eto, makina. Sariwang sariwa. Galing sa baklasan.
Bigat. Kuya, pakibuhat.
Rouser 200. Ano kasi yung nangyari dyan, sir, eh? Eto yan, eh.
Baklasin mo daw. Bendix yan, Bendix daw.
Opo, nasa na ba yun? Gunting. Marami akong dinalang, ano, Hindi, gupitin mo na lang.
Putulin mo na.
Wala ka nang ipot ya.
Ay, karga lang pala yan pagbalik.
Dalawang mekaniko, hindi mabaklas eh.
Wala naman. Pag lumagotok yan, doon yan sa Bendix. Binaklas na nilang Bendix, di ba?
Hindi nila matanggal, kuya, yung ano, yung magneto.
Di matanggal? Ah. Di matanggal yung magneto? Tingnan mo.
Ayaw na lang, ayaw patanggal.
Bagong pintura, no?
Lakad.
Eh, yawa kuya, baka pintura pa kay ibang kulay.
Eh, sabi ko nga, eh, na
Ano, antayin mo, buhin?
kaya po ba?
Ikaw, Del, kaya buhin?
Di magkapas na eh.
Ha? Subukan mo muna.
All the way, from Tresa.
Eh, pag dito lang problema yan, isama mo lang dito para makita natin baka ginalaw din.
Pero ini?
Ha?
Pero
Dili, ito lang.
Yung clutch lining niya, kuya,
Ah, sige, silipin natin. Pag lumagotok kasi, wala, wala, wala naman tama, oh.
wala nga po, ang dami nga nagsasabi kasi po, yung binuksan na to, idol,
Dapat hindi kinalas yung tan. Sayang.
nasusa na nga ako ron. Kaya na yan, wala rin nagawa. Saka, maluwag na lahat.
Ito kasi wala nang puller nito, kaya lahat ng puller na dito na sira na. O try natin to, try natin pukpukin kung
Napoy puller ni.
ha?
Napoy puller ni.
Ano kay puller to? Ah, sige.
Wala ko na ako diri.
Bumili ka?
Sabi nga, idol, ano daw, we-weldingin. Sabi ko, kung weldingin, baka mamaya magkaroon ng tama yung magneto, mapalaki pa.
Kunin mo nga yung WD-40 dito sa box ko. Palambutin mo natin. Okay, pati nga. Ah, yung pinagawa ko pala to. Ayon. Ayon pinagawa ko to.
Diluag man.
Iba yan. Di yan pang 200. NS 200 yung ginamit mo.
Ito man yung motor.
Wala ito. R2. R200 ton. Old model.
R200, DTSI.
Oo.
Gilabog ko siguro yung WD-40 ko. WD-40 ba? Ano? Eh.
Dili mo to.
Dahil.
Pininitan pa nga yan eh.
Ah?
Pininitan pa po.
Ah, giinit nila?
Yung ano, yung pangalan nun, yung
Blow torque?
Buting.
Ah, gibutin nila. Yung blow torque na butin. Di pa rin mabaklas nila.
Di pa rin.
Nangawala, nanga lost thread na. Oh. Wait, akin na. Dito ka, ikaw mag-video, ako magbaklas. Dito ka banda.
Kamera maso yan.
Okay lang.
Marlon, Marlon.
Nagtanggalan yung mga spring-spring, sabi, beddings daw talaga. Sabi ko, sige, tanggalin nyo na nga po yung ano, yung para mabilan.
Ah, martilyo yan.
Napasok pa nga yung kasama ko dahil natumba siya sa motor eh, kakahila eh.
Wala tayong makapitan sa poler, oh.
Oh, pinuler nila eh.
Wala na, nangabungi na. Wala tayo.
Kaya sabi, we-weldingin daw. Sabi ko, kung weldingin sir, baka mamaya lalo mapalaki sira.
Oh. Di na kaya matanggal yan. Di talaga mawal. No choice ka dito. Wala makapitan. Wala din material dito.
Wala na. Nasira na nila nga yan eh.
Kala ko mayroon ba makapitan. Okay lang dahil, ano natin to? Then, okay lang to, ano natin? Dito ka, bay. Magaling ka dito. Di na makalas to eh.
Hindi ka makalas.
Kalas? Kaya na, magaling ka niya magtanggal. Wala na, bungi na yun, no? Bungi na kapitan ng ano.
Ito isa.
Gibutin na daw yan, di matanggal. Ingat ka lang dito, mabasag. Kumpiyansa, alalay lang.
Ah, kaya sa Reels, TikTok.
Hindi, ako na.
Napanood ko rin yun, sir. Yung video mo na yun, hindi matanggal eh.
Ha?
Hindi matanggal, di ba? Meron kang binalag na gano'n eh.
Oo. Ay lang pala nila, mabasag ang ano.
Kasi gamit na akong ganyan. Wala, ang dust engineer. Hindi gamit na. Kung gamit ano?
Ne?
Ang dust engineer ba?
Eh, lang.
Hindi gamit yung na.
Huwag mo gamit na, yan. Let's go, gamit na mo.
Mahirap talaga yan pag na gibuti na nila yan eh. Na-deform na yan bay, kay giinit nila eh. Ganda sana dito na init.
Ano to, 100, 180?
Ah?
180? 200.
200.
200 old model.
Wa na kabalik ko.
Butas pala itong aking pantalon. Kaya pala wala ng pera. Naubos yung mga barya. Butas. Ano butas? Aking bulsa. Yan. Kumikita na ng ano, octopus. Sayang lang binayad natin doon, bro. Wala din tayong nangyari.
Ba't nagbayad pa kayo kahit hindi nakalas?
Eh, wala na akong magawa eh. Bayad na ako eh.
Dapat hindi ka na nagbayad doon sa ano.
Yung isa, kasi sabi niya, okay na daw, lahat-lahat. Eh, hindi ko lang talaga madala dito dahil ang layo talaga. Nagbayad ako niyan, 1,000. Tapos, di din nakalas. Yung isa naman, di wala magagawa. Siyempre, sisingilin ka eh.
Dapat pag hindi makalas, walang bayad. Walang bayad yun.
Hindi, nakalas na naman daw eh, yung ano eh. Eh, wala naman doon pala yung sira. Sabi ko, wala naman doon talaga yung sira.
Mahirap kasi yun, pag kuhan. Wala tayong magawa dyan, bumala. Pag ang parts bumigay, tapos nagkataon hindi mabaklas, tuloy na, Bendix, kumalang yan sa ilalim.
Opo, na ano po, naglalaulog yung mga spring-spring eh.
Oo, kasi tumunog yan, gumaganon yan.
Buti na nakauwi pa ako eh.
Kasi walang start, walang ano, walang kick yun eh, puro start lang. Pag bumigay yung Bendix, wala.
Hindi talaga Bendix.
Oo. Lalo nag one way clutch talaga sira, alalayan maghawak.
Lugi na tayo, lugi.
Yun!
Jesus!
Ito sir, may bayad talaga to sir ha.
Hindi ko naman pipinturahan yun, sir eh. Kung ano, hindi naman ako marunong magkalas yan eh.
Ha?
Jesus!
Ah, sira talaga niya, no? Ito yung dahilan, di talaga iikot yung sigunyal pag nagsira yung one way clutch talaga buo sira. Di talaga magawa ngayon, sir. Kasi wala tayong stock nito.
Putol pa yun, putol pa yung ano.
One way clutch yan. Kaya hirap talaga sila magtanggal.
Ito, may lock yun, oh.
Buti, wala nang ibang nasira, idol.
Yan lang sira. Mali, bakit kinalas buong kwan?
Sa'yo, wala kita. Ha?
Eh, mekaniko sila eh.
Dito ba wala rin tayo.
Hindi, ano, nakatago po dun.
Ah, nakatago to.
Ah.
Bukas na to. Ako bukas.
Wala, bukas yan. Bukas na lang. <laughs>
Mekaniko daw eh.
Ha?
Dalawang mekaniko eh.
Sige lang, hayaan mo lang, sir. Ganon talaga yan. Di maiwasan, sir.
Kami wala yan. Dito yan sa head. Sa head. Head, taging gitna, hanggang siya. Ayan na nangyari.
Experience lang kasi yan. Sa experience natin mabase din. Sa tagal ng gumagawa ganyan.
Tatawagan tayo ni Idol pag okay na.
Sige, bukas na lang yan. Tabi mo lang. Wala tayong stock yan.
Sir, gusto mo check muna yung mga nakalas. Nilinis ko na rin eh.
Sige, check natin. Alisin mo yung kwan, cover kung kompleto. Ayun, sako.
Bukas, diba?
Putol pala eh, oh.
Galing eh, di ba?
Putol, putol talaga.
Mekaniko kasi sila.
Mekaniko ko.
Basta marunong magkalas, tornilyo, tornilyo.
Okay, good. Kaso sabihin naman sa mga baser na hindi daw ganyan magkalas.
<laughs>
No choice. Walang makapitan eh.
Saan ito, ito? Yan.
Ano to pagkakas mo?
Hindi ko ano bibili. Ano, sobrang mahal pagkasama to.
Sige, bukas na lang.